What's up mga ka-faith? Kapit lang at huwag kang bibitaw hanggang matapos ang video na ito. Atin pong sama-samang basahin sa Kawikaan chapter three verse five to six. Ang sabi po ng ating Panginoon, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Verse six po, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Napakabuti po ng ating Panginoon sa kanyang mga salita dahil anuman yung problema at pinagdadaanan natin, ipagkatiwala lang natin sa ating Panginoon dahil tunay ang Panginoon na siya nagsalita, ang sabi niya sa kanyang mga salita, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Napakabuti po ng ating Panginoon dahil sa kabila ng hindi natin pagpili sa Kanya, patuloy niya tayong niyayakap, patuloy niyang ipinapaintindi sa atin na siya ang kailangan natin sa ating mga buhay. Sobrang pinagpala po tayo at sa maliit pong konting patutuko sa konting oras, nung ako po ay hindi pa po Kristiyano, hindi ko po inaasahan yung ginawa ng ating Panginoon sa aking buhay. Patuloy po na binago niya po ako, yung dating malaswa akong mga ginagawa, tinanggal niya po sa akin yon. At sobrang tinanggap ko po ang kanyang salita at pinapasok ko po sa aking puso. Kapatid, si Lord ang kailangan natin. Ano man yung mga pinagdaraanan natin, problema, ano man yung binabato ng mundo sa atin, patuloy na magtiwala tayo sa Panginoon. Papasukin natin siya sa ating mga buhay. At sa aking patotoo, pinapasok ko siya sa aking buhay. Kapatid, sa akin ginawa niya yung pagbabago, sa iyo pa kaya? Kapatid, kumakatok siya, pagbuksan mo siya ng iyong puso. Sa ating pong pagtatapos, ating pong basahin sa Matthew chapter five verse three to four. Pinagpala ang mga taong walang inasahan kundi ang Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nagdadalamhati sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Napakabuti po ng ating Panginoon sa kabila ng ating mga pinagdaraanan, mga lungkot na ating kinadidisnan, patuloy na inaaliw tayo ng ating Panginoon. Patuloy po na ipagkaloob po natin sa ating Panginoon, ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat ng ating mga pinagdaraanan. Tayo po ay yumuko at manalangin. Yes, Lord, maraming salamat po sa iyong mga salita na aming pinagbulay-bulayan, Panginoon. Kami po ay lumalapit nagpapakumbaba sa iyong harapan. Patuloy po na ikaw siyang magmaniobra. Panginoon, bigyan mo kami ng puso na mag, andang magtiwala sa iyo. Patuloy po na ikaw siyang bahalang magipo. Sa iyo po namin binabalik ang papuri. Wala po kaming ibang itinataas kundi ang iyong pangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen. What's up mga ka-faith? Salamat at hindi ka bumitaw hanggang matapos ang video na ito. Bye-bye po! God bless!